Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na ito, mapapanood mo ang pangmalakasang party-party ng mga hayop. Ito yung mga hayop na dinala to the next level ang pakikipagbarkada at bumuo ng malaking grupo. Kaya kung handa ka nang makilala ang limang matinding kumpulan ng mga hayop, tara na at umpisahan na natin. Simulan natin ang kwentuhan sa kumpulan ng hayop na makikita sa tabing dagat ng California. Dito masasaksihan ang isa sa pinakamalaking pagtitipon ng seal at sea lion. Ang kanilang populasyon rito ay umaabot ng 5,000. Naging sanktuaryo ito ng mga hayop dahil malaya silang nakakapagparami rito tuwing breeding season. Ang breeding season ay ang buwan kung kailan pwedeng maglabing-labing ang mag-asawang seal. Dahil sa sobrang dami ng seal sa tabing dagat, nakatawag rin ito ng atensyon ng mga turista. Yun nga lang, ipinagbabawal ang paglapit ng mga tao sa sea lion dahil ito ay mga delikadong hayop na pwedeng makapanakit ng tao. Kahit ang makipag-selfie ay mariing ipinagbabawal sa mga turista. Gayunpaman, mas marami ang taong natutuwang makipaglaro sa mga seal kesa katakutan. Dito sa Pilipinas, mayroong dagat na palaging pinupuntahan ng mga turista kahit wala namang sea lion. Dito sa probinsya ng Aklan, mayroong beach na dinudumog ng maraming turista. Ito ang isla ng Boracay. Lahat ng Pilipino ay pinagmamalaki ang Boracay dahil isa ito sa pinakamagandang beach sa buong mundo. Sobrang linaw ng tubig rito at ang buhangin mukhang malinis, kaya naman naging malaparaiso ang ganda ng Boracay. Dahil dyan, may 1.7 milyong turista ang bumisita ng Boracay noon lang nakaraang taon. Mukhang hindi na mapipigilan ang kasikatan ng Boracay kaya naging problema rito ang overpopulation o ang sobrang bilang ng tao na nagsiksikan para sa maliit na isla. Isa sa masamang epekto ng pagdating ng mga tao ay ang nagkalat na basura na sumisira sa magandang imahe ng Boracay. Para sa mga seal, hindi na bale kung kasing ganda ng Boracay ang kanilang beach. Ang mahalaga lang sa kanila ay ang makahanap ng lugar na may supply ng pagkain at magkaoras para sa labing-labing. Hindi gaya ng susunod nating bida na parang mga gangster na namimerwisyo sa mga taong dumaraan. Oo nga pala, kung nag-i-enjoy ka sa ating kwentuhan, don't forget to click the like button. Maraming salamat!
Para sa susunod nating bida, kailangan natin tumungo sa Thailand para makilala ang barkadahan ng mga unggoy. Sila ang makak at ang tawag sa kanilang grupo ay troop. Naging perwisyo na sa mga turista ang sobrang dami ng makak dahil halos masakop na nila ang buong kalsada. Naging playground na ng mga unggoy ang highway na ito sa Thailand kaya maski ang mga lokal na residente nangangamba na sa kanilang seguridad. Ang ilan kasi sa mga makak ay natuto ng magnakaw sa mga bahay-bahay at dumidekwat sa paninda ng mga shop. Naging agresibo na rin ang mga unggoy sa mga tao kaya ang iba natuto ng lumaban sa mga unggoy. Dito sa Pilipinas, hindi naiiba ang kaso ng mga nagkalat na unggoy. Kung bibisita ka sa New Israel Makilala, North Cotabato, pangkaraniwan na rito ang makakita ng interaksyon sa pagitan ng mga tao at unggoy. Palaboy-laboy lang ang mga unggoy sa kalsada, kaya ang mga tao wala nang nagawa kundi ang makibagay sa hayop. Ang mga motorista na rin ang nag-a-adjust sa highway. Gayunpaman, kitang-kita pa rin ang pagiging wild o yung agresibong ugali ng mga unggoy. Kaya naman ang mga tindahan rito ay naglalagay ng wire para hindi pasukin ng makak. Kung naging maluwag ang pagtanggap ng mga tiga-Cotabato sa grupo ng mga unggoy, mukhang malabo itong mangyari sa bansang Thailand. Sobrang dami na kasing unggoy kaya nakaisip ng solusyon ang kanilang gobyerno. Yan ay ang pagkakapon sa mga unggoy upang hindi na sila dumami. Kung may mga unggoy na lumaki na ang tiyan dahil sa mga tao, makikita nyo ang grupo ng hayop na bumusog sa maraming Pilipino. Sa karagatan na may mainit na klima, ito ang napiling tirahan ng hayop na pangatlo sa ating listahan. Ito ang sardinas. Maliit lang ang kanilang katawan ngunit sa tuwing sila ay nagsasama-sama, nakabubuo sila ng nakamamanghang formation. Sa tuwing sila ay bumubuo ng grupo, tinatawag itong school. Kasali sila sa ating listahan dahil ang school ng sardinas ay inaabot ng 1 milyong piraso ng isda. Nagsasama-sama ang mga sardinas dahil mas madali nilang natatakasan ang atake ng kanilang kalaban. Natatakot lumapit ang mga predator kung ganito kalaki ang kanilang grupo. Gayunpaman, ang ganitong taktika ay hindi umuubra sa lahat ng pagkakataon. Noong January 2022 sa probinsya ng Tibiao, Antique, nakunan sa video ang mga sardinas na tila ba kusang nagpapahuli sa mga mangingisda.
Discover sa Antique nagauran ka mga isda.
Hindi makapaniwala ang mga tao rito dahil sa tagal na nilang nakatira sa tabing dagat, ngayon lang sila nakasaksi ng ganito karaming sardinas. Mabuti na lang at nakunan nito sa kamera dahil kung hindi, walang maniniwala na totoo itong nangyari. Marami sa mga netizens ang nagsasabing ito raw ay milagro galing sa langit.
Look at this mga discover. Mapuno ran!
Yan, umuulan ng isda. Grabe, lupit. Panis!
Pero kung ang mga fish experts ang tatanungin, likas lang sa mga sardinas ang tumalon ng tubig sa tuwing sila ay nako-corner. Siguradong wala ng Pilipino ang magugutom kung ganito karami ang isdang lumalapit sa tao. Talaga namang nakamamangha ang dami ng mga isda, ngunit meron pang nilalang sa dagat ang kayang pumantay sa kanilang grupo. Ang number 2 sa ating countdown ay ang hayop na mukhang pinaliit na version ng hipon. Kasing liit lang nito ang buto ng pakwan. Sila ang mga krills o mas kilala sa tawag na alamang. Sa tuwing sila ay nagsasama-sama, nababalot nila ang malaking bahagi ng karagatan. Halos maging kulay pula ang dagat dahil sa alamang. Sa sobrang tindi, pwede mo nga raw makita sa kalawakan ang malaking pagsasama-sama ng mga krills. Ayon sa mga siyentipiko, mas marami pa ang kabuoang timbang ng krill sa buong karagatan kung ikukumpara sa kabuoang timbang ng mga tao sa buong mundo. Ang galing nun para sa hayop na kasing liit nga lang ng buto ng pakwan. Dito sa Casiguran, Aurora, sandamakmak na alamang ang tumambad sa kanilang dalampasigan. Nagkulay pink na ang halos 1 kilometro sa kanilang baybayin. Ang ilang residente, kanya-kanyang diskarte sa pagkuha ng alamang. Ang iba ay gumamit na ng strainer para salukin ang alamang na halos pumuno sa kanilang timba. Ang iba ay sako-sako ang inuwi at binenta sa halagang 5 piso kada lata. Biyaya ito para sa iba, pero para sa ilan, perwisyo ito dahil sa masangsang na amoy. Ayon sa mga lokal na residente, ngayon lang daw ang may ganito karaming alamang ang inanod sa kanilang dalampasigan. Maaari daw na napadpad ang mga alamang sa baybayin habang tumatakas ito sa mga gutom na butanding. Dahil sa dami ng alamang, swak daw ito para gawing bagoong o di kaya ay pang-ulam. Yummy! Sure akong masarap itong gawing bagoong. Sino sa inyo ang mahilig rin sa bagoong? Kung ang grupo ng alamang ang pinakamasarap, makikita nyo ang susunod na grupo na tiyak na mambibwisit sa inyo.
Ngayong nakilala nyo na ang apat sa pangmalakasang grupo ng mga hayop, oras na para makilala ang nakakuha ng top spot. Ito yung hayop na sobrang kaiinisan mo, lalong-lalo na kung ganito sila karami. Ang insekto na aking tinutukoy at ang nakakuha ng numero unong pwesto ay walang iba kundi ang lamok.
This is what happens when you forget mosquito spray in the Everglades. As long as you don't breathe, you'll be fine. And I wouldn't open my eyes if I were you. They go right in the eyeball.
Tuwing buwan na maaliwalas ang panahon, ito ang pagkakataon ng mga lamok upang umatake. Bilyong-bilyong mga gutom na lamok ang nagsasama-sama upang bumuo ng swarm. Kaya naman ang ibang tao ay napipilitang magsuot ng net bilang proteksyon.
Ooh, <laughs> gross. That's gnarly. Ugh.
Sa isang video na kinunan sa Alaska, nagmistulang buhangin ang mga patay na lamok sa sobrang dami. Maski dito sa Pilipinas, naging sakit sa ulo ang pagdami ng mga lamok. Ang mga lamok ay nagdadala ng iba't ibang uri ng sakit na maaaring maipasa nila sa mga tao. Kahit anong gawin natin mga Pilipino, mukhang hindi natin matatalo ang pag-party-party ng mga lamok sa ating dugo. Kaya naman pagdating sa pinakamalaking kumpulan o yung pagdumog ng mga hayop, ang mga lamok ang numero uno sa ating listahan. Ano sa tingin nyo? Meron pa ba akong hayop na hindi naisama sa ating listahan? I-comment nyo na yan sa baba nang maisama ko sila sa part 2 ng episode na ito. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Andre Nazareno, Bench Cedric Platon Makasinag, Bruce at Joy Joy Medrano, Dariel J. Medallion, James at Troy Mata, John Andrew Bautista, Mi Delgado at Lester Ganaban, Royce Craven V. Gonzalez, Sean Mark Hernandez, at kay Zasha, Eli at Eli Sai. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!